Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro. Live sa DWIZ, live din sa Free TV, Aliw 23, at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa DWIZ Raket.
Ito ang mga raket na posibleng makatulong sa'yo. Kumita sa pagiging social media influencer. Kumita sa pagiging referee. Kumita sa pagiging casino dealer. Kumita sa pagiging real estate. Kumita sa gown rental business. Kumita sa pagiging window cleaner. Kumita bilang event host. At kumita sa pagiging event coordinator.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Kailangan mo ba ng trabaho? O di kaya side hustle? Nako, huwag mag-alala dahil narito ang show kung saan tutuklasin natin ang ever-evolving world ng online jobs na posibleng makapagbigay sa inyo ng financial freedom. Ito ang Raket! At ako po si AJ Castro, and for 30 minutes, sasamahan ko kayong explore ang trending remote jobs na siguradong mapagkakakitaan ninyo. Sagot ko kayo mula sa step-by-step guide, tips and secrets to success sa iba't ibang uri ng trabaho. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang paghahanap sa inyong next raket. Mahilig ka ba mag-video ng sarili? Yung tipong willing ka magbahagi ng anything under the sun sa iyong mga viewers? What if subukan mong maging social media influencer? Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig kang mag-post ng pictures at videos, subukan ang pagiging social media influencer. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sikat ngayon ang pagre-review ng products sa mga social media platforms, gaya ng TikTok. Magvi-video ka lang, pagkatapos kapag nag-viral o kaya bumenta ang iyong video, posible ka mapadalhan ng mga PR packages ng iba't ibang business owners at maging ambassador ng kanilang produkto.
All you have to do is download and register Party Post app. Ang catch, ikaw ang didiskarte upang makakuha ng atensyon at makabenta sa iyong viewers. Kung baga, mapapabudol is real talaga sila sa iyong video. Ang kikitain mo ay nakadepende sa post mo. And usually, kikita ka ng 1,500 pesos per post. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, 'di ba, hindi napupulot ang pera. Ayan na, subukan ang raket na iyan dahil bukod sa naibahagi mo na yung buhay mo, eh nagkaroon ka pa ng clients, fans, and of course, ang iniintay nyong mga kaching-kaching na passive income.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ikaw ba yung tipo ng tao na sporty? What I mean is yung may alam ka sa mga rules and regulations ng mga game? Pumito na at maging isang referee. Panoorin ang raket na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging referee. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket! Mahilig ka ba sa iba't ibang klase ng sports? Marami kang alam tungkol sa mga rules and regulations ng mga sports? Pwes, para sa iyo ang trabaho na ito. Sisiguraduhin mo lang na nasusunod ng mga manlalaro ang mga rules at regulation ng isang sports at bantayang mabuti ang mga galaw ng mga manlalaro. Ang referee din ang nagbibigay ng mga warnings, penalties at nagbabantay ng oras sa loob ng isang laro para siguraduhin na maayos ang takbo ng bawat laro at nasusunod ang limitasyon ng bawat oras. Ang pagiging referee ay kumikita kadalasan ng 600 to 700 pesos kada isang game at humigit kumulang 16,000 sa loob ng isang buwan o depende sa bilang ng mga laro ng kanilang makukuha. Mas mataas naman sa 16,000 sa isang buwan kung ikaw ay nagre-referee sa national o international games. Kaya't ano pang hinihintay mo? Subukan na ang pagiging referee.
O ayan na, nailabas mo na ang sporty side mo and for sure, dadami na ang kliyenteng mag-hire sa'yo dahil sports season na naman. Kaya naman, ready na magka-pera.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ikaw ba isang mathematician o kaya madalas ka mag-operate ng mga games? Well, pasok ka sa pagiging casino dealer. Kaya't alamin ang raket na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging casino dealer. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Ikaw ba ay mahilig maglaro ng online games, may good communication skills, at may basic math knowledge? Kung oo, pasok ka sa trabahong ito. Ilan sa mga ginagawa ng isang casino dealer ay nagbabalasa ng baraha, nagbibigay ng instruction sa iba't ibang klase ng mga laro, nag-ooperate ng mga machines kagaya ng mga roleta at slot machines sa casino. Ang maaaring kitain sa pagiging casino dealer ay 22,000 monthly base pay, bukod pa rito ang mga incentives na ibinibigay ng mga kumpanya. Kaya kung sa tingin mo ay pasok ka sa pagiging casino dealer, mag-apply na sa mga kumpanyang hiring for casino dealers.
O ayan na, mag-apply ka na sa mga kumpanyang hiring sa mga casino dealers.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Marunong ka ba sa sales and marketing? Tipong laway lang ang puhunan mo at bahay naman ang ibebenta mo. What if maging isang real estate agent ka? Panoorin ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging real estate agent. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Magaling ka ba mangumbinse at mangulit pero sa maayos na paraan? Bakit hindi mo subukan ang pagiging real estate agent? Mag-aalok ka lang ng mga condominium units, house and lot, and other properties na inaalok ng kumpanyang papasukan mo. Bukod sa pagbenta ng properties, ang isang real estate agent ay pwede rin magparenta at tulungan magbenta ng properties ang clients. Pinapayuhan nila ang mga kliyente tungkol sa mga market conditions, nagsasagawa ng mga walkthrough at nagbibigay ng gabay at tulong sa proseso ng pagbili, pagbebenta o pagpapaupa ng mga ari-arian. Ang average salary ng real estate agent sa Pilipinas ay 156 pesos per hour at humigit kumulang 15,000 sa isang buwan dahil kadalasan ay hindi araw-araw ang pasok. Bukod pa dito, ang 3 to 5% na komisyon ng isang agent sa kada mabebenta nitong property. Talaga namang kikita ka ng malaki sa pagiging real estate agent. Basta maging matyaga at masipag ka lang sa pagbebenta.
O ayan na, nakatulong ka na sa mga naghahanap ng trabaho. Ayan na, nakatulong ka na sa mga nahihirapang maghanap ng lupang tatayuan ng bahay. Nagkapera ka na nang walang ginagastos na pera.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Mahilig ka ba mag-design ng gown? Or kaya gusto mong maging isang fairy godmother? Subukan ang paggawa ng gown rental business.
Hunyo na naman, kaya naman tiyak na usong-uso na naman ang nagpapakasal. May naisip ka na bang business para dito? Kung wala pa, well, rakitero at rakitera, let me handle this. Narito ang raket na pwede mong pagkakitaan na anytime, anywhere, basta may sipag at tiyaga ka. Pag-usapan natin kung paano kumita sa gown rental business. Take note, hindi lang ito pang physical store dahil pwede rin ito online. So, paano nga ba? Ganito lang yan. Una, magkaroon ng initial investment. Dito, kinakailangan mong humanap ng supplier ng gown. Sa Pilipinas, marami nagbebenta ng quality at murang gowns. Ikalawa, pumili ng business location. Mas maganda kung mas maraming tao ang napapadaan sa lugar ng business mo. O kaya naman, kung wala pang mahanap na lugar, pwedeng sa online ka magparenta. Humanap ka lamang ng bakanting space sa inyong tahanan, basta make sure lang ha na malinis at maayos ang lugar. Pwede ka ring mag-live selling o kaya naman magpo-post ka ng pictures sa inyong page. Ikatlo, mag-provide ng mga equipments gaya ng mannequin para mas presentable ang iyong sample gowns. Ikaapat, pag-aralan ang mga current trends sa fashion. Mas malaking hatak ito sa mga customers. Simpleng paraan lamang iyan na para kumita ng pera. Kaya't ano pang hinihintay mo? Magbenta ka na ng occasional gowns.
Ayan na, natupad mo na ang fairy tale dream mo. Ayan na, natupad mo na ang fairy tale dream ng mga babae. Napapasaya mo pa sila.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Ayaw mo din ba ng malabo, madumi at hindi ka aya-ayang window? Kaya naman panay linis ka? Yung tipong kulang na lamang, manalamin ka dito. What if gawin mo tong trabaho? Maging isang window cleaner at alamin ang raket na iyan.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging window cleaner. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket. Hindi ba uso sa iyo ang fear of heights? Pwes, swak sa'yo ang trabaho na ito. Maraming tao ang takot o mabilis malula sa mga matataas na lugar. Kaya naman yung mga malalakas lang ang loob ang kayang gampanan ang mga ganitong klase ng trabaho dahil buhay din ang nakataya sa trabahong ito. Ngunit ang pagiging window cleaner ng mga commercial o residential building ay hindi biro, kaya naman ang seguridad na ibinibigay ng mga kumpanya sa kanila ay hindi rin biro. Gamit ang mga tamang equipment at harness at matinding pag-iingat ay walang magiging problema sa paglilinis ng mga bintana ng building.
Ang pagiging window cleaner ay kumikita ng 600 to 700 pesos a day at 15,000 hanggang 18,000 naman monthly, bukod pa mga benefits at insurance depende sa kumpanya. Kaya naman subukan na ang pagiging window cleaner, basta ikaw ay may lakas ng loob at kakayanan gampanan ang trabahong ito.
Ayan na, nakapaglinis ka na, napakita mo pa din ang salamin. Nakapag-pa-picture ka na din sa magandang view.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Mahilig ka ba mag-surprise sa iyong mga kaibigan o pamilya sa tuwing sasapit ang importanteng araw ng buhay nila? Ito yung tipong ino-organize mo ang mga iimbitahing tao at ang party na magaganap. Well, bakit hindi mo kaya ito pagkakitaan? Subukan ang pagiging event organizer. Kaya't alamin ang online job na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging event coordinator. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Ikaw ba'y mahilig mag-organize at mahilig magplano? Subukan na ang pagiging event coordinator. Ang ginagawa ng isang event coordinator ay nagpaplano, nag-aayos ng mga detalye at ng mga kakailanganin ng clients sa kahit anong event basta depende sa gustong mangyari ng mga clients. Pwede rin sila mag-suggest sa clients kung ano ang sa tingin nilang nararapat mangyari sa isang event dahil nga ma-experience na sila. Sila din ang namimili o nagsasuggest sa mga magagandang venue depende sa motif ng event o gusto ng client. Nag-handle ng given estimated budget ng client, nakikipag-usap sa mga sponsors at collaborations, at iba pa. Mahalaga ang parte ng coordinator sa mga events kaya naman kinakailangan na maging professional ka kung gagampanan ang pagiging event coordinator. Tulong na rin para ikaw ay makilala ng ibang kliyente. Ang pwedeng kitain ng mga event coordinator ay 21,000 hanggang 31,000 monthly bukod pa ang mga tip o incentives na maaari mong ibigay sa iyo ng mga kliyente. Kaya kung sa tingin mo ay pasok ka sa trabahong ito, mag-apply na sa mga kumpanyang hiring for coordinators o pwede ka rin bumuo ng sarili mong events coordinator company kung yun ang nanaisin mo.
O ayan na, nakapag-organize ka na, nakapagpasaya ka pa ng tao, and of course, kumita ka pa ng pera.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
Pangarap mo ba makapag-host ng malalaking events like concert, fan meeting, podcast, birthdays, wedding at iba pa? Well, eto na ang chance mo. Ipakita na ang iyong galing sa pag-hosting at maging isang event host. Alamin ang raket na yan.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na kung ano ang mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging event host. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket. Ikaw ba'y sanay makipag-usap sa maraming tao? May sense of humor at malakas ang loob? Bakit hindi mo subukan ang event hosting? Mapa-birthday, kasal, binyag, o kahit ano pang event yan, basta may hosting. Karamihan sa mga okasyon ngayon ay mas nabubuhay lalo na kung may mas masaya at magaling na host. Marami na mga sumisikat na magagaling na host ngayon sa social media. Pwede mo simulan na pag-host sa mga okasyon ng iyong mga kamag-anak o kakilala para magkaroon ka ng basic experience at maging handa kapag ibang tao na o malakihang event na ang iyong pag-hostan. Maaari kang kumita ng 3,000 hanggang 5,000 pesos kada isang event kung ikaw ay wala pang masyadong experience at 5,000 pataas naman kung ikaw ay marami na experience at professional na. Kaya kung ikaw ay may talent sa pag-entertain ng mga tao, subukan na ang pag-hosting. Kumikita ka na, nag-e-enjoy ka pa sa ginagawa mo. O ayan na, napatawa mo na lahat sa iyong mga jokes, napasaya mo pa sila sa event na yan. And for sure, hahanap-hanapin nila ang iyong hosting skills. And i-refer ka rin nila sa mga kakilala nila.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro.
At iyan ang iba't ibang online jobs na pwedeng-pwede mong subukan anytime, anywhere. Alam nyo, sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan magpakulong sa mga traditional jobs dahil marami ka nang pwedeng pagpilian. Kaya naman samahan niyo ulit ako sa susunod na linggo para explore muli ang limitless opportunities na makikita lang sa digital world. Ako po ulit si AJ Castro and I'll be your guide sa paghahanap ng inyong next raket.
Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng DWIZ, si AJ Castro. Live sa DWIZ, live din sa Free TV, Aliw 23, at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa DWIZ Raket.